Tanong ni Cassie Keen Soto. Hello ma'am, ask ko lang po kung pwede po ba ako gumamit ng anti-amag sa crinkles para tumagal ang shelf life?
Okay, tanong din ito mula sa ating YouTube channel. Okay. Sa aking experience, ma'am, sa aming crinkles, ano, hindi naman, no need naman talagang gumamit ng mga anti-amag. Isang dahilan dyan, yung ginagamit nating mga ingredients sa crinkles, talagang natural lang siyang, na natural na para na rin siyang mold inhibitor yung mga ginagamit natin yan. Okay? Mas lalo na yung mga cocoa, o cocoa, di ba? Pero hindi rin talaga sapat. Okay? Pag gusto niyo pang mapatagal ang inyong ginagamit or inyong crinkles na ginagawa, mag-research lamang po kayo kung anong nararapat sa crinkles, okay? Na anti-amag. Anti-amag, di ba? Or gumamit na rin kayo ng potassium sorbate kasi ako gumagamit naman ako ng potassium sorbate doon sa paggawa ko ng crinkles. Ito'y umaabot naman ng 1 week. Okay? 1 week siya. Basta tama lang sa luto, hindi lang siya overcook. Mananatili pa rin ang kanyang crunchy. Kumbaga, chewy. Chewy pa lang ilalim. Ganun talaga ang kagandahan ng crinkles. Huwag nating i-overcook ang ating crinkles. Sa aking crinkles, disclaimer lang, hindi ko sinasabi na lahat ha. 10 to 11 minutes pinakamatagal kung luto sa crinkles. Sa 160 degrees to 170 degrees ang init ng aking oven. Subukan niyo po yan. Once na lumampas kayo dyan sa ganyan, panigurado na at sigurado din ako na talagang overcook ng inyong crinkles. Mas mabilis na tumigas at nasusunog na yung mga gilid ng inyong powder sugar. Okay? Sana nakatulong ito sa inyo at inyo itong magawa ng solusyon ng inyong problema dyan sa crinkles. Okay? Follow for more.